Meron kaming nadaanan dito na T.rex restaurant. At tara, samahan niyo kaming pumasok sa loob para kumain. Habang naglilibot kami, eh, may nakita nga kami dito na T.rex resto. At pagpasok mo dito, merong dalawang dinosaurs. Natutuwa si Chino dito kasi gumagalaw sila at meron talagang sounds. At para talaga silang nag-aaway.
They're fighting. Charlie, they're fighting.
O, diba? Parang si Charlie and Chino lang yan. Nakatitig nga lang tong si Charlie at parang hindi niya alam ang gagawin. Gusto niya kasi yung mga ganyan na nag-aaway na dinosaurs.
<laughs>
Pero this time, pinipigilan niya silang mag-away. Actually, medyo busog pa kami pero gusto nga itong ma-experience ng twins. Kaya pumasok kami dito para magmerienda. At in fairness naman, ang ganda dito sa loob. Light lang yung kakainin namin kaya pumili na lang kami dito sa menu. Ewan ko ba kay Charlie, medyo natatakot siya dun sa mga gumagalaw na dinosaurs. Kaya dito, ayan, inaasar siya ng kanyang daddy at tumatakbo pa nga. Madami naman ditong food na pwede sa bata. Pero naisip namin na mag-pizza na lang, breaded chicken, tsaka fries. Ako kasi gusto ko lang talaga ng drinks kasi medyo nauuhaw ako paglilibot. Super good mood nga ang twins dito at panay ang tawa. Ikaw ba naman ang nasa dinosaur restaurant? Pero meron pala siyang binabalak. Pinipilit niya palang abutin yung Coke kaya siya tawa ng tawa. Kung hindi mo kasi pipigilan yung batang yan, kayang-kaya niyang ubusin ng mabilisan yung Coke na yan. At ang hilig-hilig pa nga ngumuya ng ice. Anyway, habang nag-aantay, nagkwentu-kwentuhan muna kami. Natatawa din ako dito kasi naka-shades pa nga pala ako. At inaasar ako ng kanilang daddy na para daw ako nabugbog. Nasa loob nga naman kami tapos naka-shades. Diba ganun yung mga artista? Ang bilis lang din ng serving nila at dumating na nga yung aming food. So bale, ito yung in-order namin na pepperoni pizza tapos merong breaded chicken and fries. Si Charlie humingi talaga agad siya ng pizza. Pero ang gusto niya lang talaga is yung bandang crust. Ayaw niya kasi ng masyadong madaming sauce and toppings. Tamang-tama din kasi yung daddy naman nila hindi naman kumakain ng crust. Eh di nagkasundo silang dalawa. Habang ito namang si Chino, ang gusto naman niya sa pizza is yung toppings. Kaya pinipili ko yung mga pepperoni at binibigay ko nga kay Chino. Ewan ko ba naman sa tatlong to, iba't iba talaga ang trip. Masarap naman yung food nila dito kaya na-enjoy talaga ng twins. Hindi din kasi ako mahilig sa mga ganitong food kaya hindi na ako umorder. At for sure, madaming matitirang pagkain at ako din ang uubos ito mamaya kasi sayang. Diba ganyan na talaga ang role nating mga nanay. Tamang-tama din to kasi medyo nakapahinga yung aming mga paa. Medyo madami-dami na din kasi kaming nalakad kanina. At after nito, mas madami pa kaming lalakarin. Pinapaubos nga sa akin ni Chino dito yung mga fries. At tingnan mo naman, nakataas pa talaga ang paa. Inantay lang namin sila ditong mabusog tapos after niya, ako na ang nag-ubos ng food. At bago pa nga antukin ng twins, nagaya na akong tumayo. And nagaya silang bumalik dito sa dalawang dinosaurs. Nakakatuwa nga naman tumayo dito. Dadaan nga din pala sana kami dito sa dinosaur shop. Kaso, yun naman pala eh, sarado pa. So sayang naman, hindi makakabili ang twins ng dinosaur toys. Kaya sabi ko, try na lang namin next time at baka open na sa susunod.